So ito na nga mga idol, meron tayong nakuha ng ano, isang sakong palay.
Yo, what's up mga idol? For today's video ay maghihingi tayo ng isang sakong palay kasi nabalitaan ko na nag-harvest ng palay ang aking inay sa kanyang palayan. <laughs> Ito na mga idol oh. Ayos na to mga idol oh. Isang sako lang mga idol kasi wala na akong makain mga idol eh. Dadalhin ko to mga idol doon sa rice milling para gawin bigas. Saan ka pa mga idol? Pero ito lang mga idol sa probinsya namin mga idol, kaya ayos ang buhay dito mga idol basta meron ka lang pang bigas-bigas. Yun nga lang, medyo mahirap lang dito ang pera mga idol. Pero okay na yan. At least meron tayong peace of mind. Mahirap makipagsapalaran sa mundong mga mapaglaro mga idol. Sa mundong maraming toxic mga idol, delicates talaga. At siyempre mga idol, sa mundong maraming mapaglamang para maiangat lang nila ang kanilang mga sarili. Grabe mga idol ano? Kaya ayos na rito mga idol. Meron ka talaga dito peace of mind. So ayun mga idol, papunta na tayo sa rice milling para gawin natin itong bigas. Alam mo naman mga idol, napakamahal ng bigas natin ngayon. Mukhang hindi na yata mga idol matutupad yung tig 20 kilo na ano, na bigas, no? Grabe mga idol, sayang nun. Sana matupad na yon. Kasi napakamahal na ng mga bilihin. Sobrang taghirap mga idol, no? Kayo mga idol, hindi ba kayo nahihirapan? Comment nyo nga dyan. <laughs> Pero siyempre mga idol, okay lang yan. Normal lang mahirapan sa buhay mga idol. Parte na ng buhay yan, di ba? Sino bang tao na hindi nahihirapan? Kahit nga mga mayayaman, nahihirapan din sa buhay mga yan eh. Kung paano ubusin ang mga pera nila, no? Ganun talaga kahirap. Kaya dito mga idol sa Bicol namin, eh napakasimple lang ang buhay. Basta't magsipag ka lang mga idol, huwag ka lang tatamad-tamad. Sabi nga nila niyan, pag meron kang tinanim, meron kang aanihin. Ang mahirap lang kung wala kang mapagtaniman. <laughs> Di ba mga idol? Mahirap yun. Kahit sino siguro, kahit gaano mo kasipag, kung wala kang mapagtataniman, talagang wala kang aanihin mga idol, ano? Pwede rin siguro sa paso, no? Pero kukunti lang yun. <laughs> So ayun mga idol, dito sa lugar namin ay tag-ani na rito ng palay mga idol. Dati nga mga idol, naaalala ko noon, tuwang-tuwa ang mga bata noon pag mayroon ng magpapaani ng palay mga idol, pag mayroon ng mag-harvest. Kasi sila yung taga-simot ng mga palay-palay mga idol, yung mga ano, mga tapon-tapon mga idol. <laughs> Pero ngayon mga idol, nakakalungkot mga idol. Kasi yung mga ibang mga namumulot ng mga palay mga idol ay hindi na makapulot kasi mayroon na tayo mga harvester.
So ito na nga mga idol, meron tayong nakuha ng ano, isang sakong palay. Pagigiling natin yan para maging bigas. <laughs> Okay mga idol, oh.
Kayo mga idol, naranasan nyo ba mamulot ng palay mga idol tuwing mayroon po magpapaharvest ng palay? Alam nyo mga idol, napakahirap yun mga idol, ano? Grabe talaga mga idol, pero nakikita ko talaga noon mga idol sa mga kabataan mga idol, tuwang-tuwa sila talaga kasi mayroon silang pagkakitaan, pera na naman yan mga idol. Tapos pagkatapos nyon, pag naipakilo na nila mga idol, yun na, sugal-sugal na. Kahit anong klaseng sugal, ginagawa na nila kasi mga kaligayahan nila mga idol eh. Pero okay lang yan mga idol, pang piso-piso lang naman na sugal mga idol, hindi naman yung pang big time. <laughs> Mahirap na yun kung talagang pang big time na mga idol na sugal mga idol, talagang ubos kung ubos yun, di ba? So ayun mga idol, drive safe lagi tayo mga idol. So kaya na tag-arin mga idol, huwag natin ubusin yung pera natin sa mga sugal-sugal na yun mga idol. Ibili na lang natin mga idol ng pagkain, ano? Kasi busog pa tayo. So ayun mga idol, peace out!